At dahil Holy Week, wala munang uling, mamingwit muna kami sa baybayin. Ang kasamahan namin ay sina Mama, stepfather ko, si Shella, si Lester at saka si Janjan. Tapos itong si Izel naman ay maiwan dito sa bahay kasi wala, ayaw niya sumama. Naiwan lang siya. Ganun. So ito si Mama, dala-dala ang kanyang mahiwagang bag na sako at syempre hindi mawawala yung itak sa gilid niya. Mm-mm, dala-dala yan kahit saan. At ang gagamitin niya pala naming bangka ay hiniram lang po namin at hindi po sa amin yon. So ayun, nandito na nga kami sa baybayin at nag-uumpisa na kami dyan sa pamimingwit. At alam nyo ba na ito yung pinakapaborito ni Mama, ang mamingwit sa baybayin? Parang na-addict na ata. Kapag marami kasi yung hulik niya ay ibinebenta niya. Ang mahal kasi ng pisugo na isda dito sa amin, tig two hundred fifty ata yung kilo. Ang ginagawa ni Mama ay sumasama lang siya sa tiyuhin ko na kapatid niya na may sariling bangka para makasabay sa pamimingwit. So ayun, yung stepfather ko ay meron ng nahuli na isda at gano'n na rin si Mama. At kami naman ay medyo natagalan bago nakahuli.
Video ko na.
Medyo nahilo kasi ako dyan sa hampas ng alon at gano'n na rin si Shella. At syempre bumawi din kami at meron din kaming nahuli dyan, no. At ayun, yung nahuli ni Mama medyo malaki nga at tuloy-tuloy na yung sa kanya. Ano akala nyo, uwi na lang ako ng zero? Hindi din tayo magpapatalo, no? At sa wakas, kahit tagal-tagal kong naghintay, ang saya-saya ko. Tingnan nyo naman ang reaction ng mukha ko. <laughs> Siyempre, masaya ako dyan, no? Kay tagal-tagal ko kayang naghintay. Siguro naka-anim na huli ako dyan at sa anim kaming namingwit. Uh, nagsimula kami eleven ng umaga at umuwi kami ng alas kwatro ng hapon. Nakadalawa at isang kalahating kilo lang yung nahuli namin. Siyempre, mahirap kaya pakainin yung mga isda sa dagat.
Lem, saan ko video ah?
Ayaw ata nila magpakain sa amin. Mm-mm. So ayun, nagliligpit na kami dyan ang aming ginagamit sa pamimingwit at binibiro pa kami dyan na paunahan daw kami ni Mama makatapos. At ang sabi ko naman ay hindi ako makikontest kay Mama kasi walang makakatalo sa kanya. Mm-mm, Mama natin yan eh. Mm-mm.
Abaw, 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 ara na ang kamato. Abaw, abaw.
Mag-iloy.
Nasugo mo kayo nga kapoy. Kapoy gali ang gana.
Kina-pressure ya ka ng kids. <laughs> Waay paon.
At sa wakas ay natapos din. Syempre, nauna si mama.
Pakita na ako lang.
Mama natin yan eh. Hindi talaga magpapatalo yun. Mm-mm. Ito nga pala yung nakuha namin at okay lang po ako. Masaya lang ako dahil marami yung kuha namin. Nagbibiyahe na kami dyan pa uwi at gusto ko munang ipakita sa inyo yung tanawin kung nandito ka sa baybayin at makikita mo yung mga beaches na malapit lang sa amin. Dito po banda ay Natago Beach at part po iyon ng Jordan Guimaras. Dito naman banda ay Punta Lawi Beach at part din po iyon ng Jordan Guimaras. Ang beach na ito ay isa sa mga kilala dito sa Guimaras ay ang Alubihod Beach Resort. Part po ito ng Nueva Valencia, Guimaras. At eto naman yung Lusay Beach at sa kabila nito ay yung Ave Maria. At part din po ito ng Lawi Jordan Guimaras. Yun lang muna ang maipapakita ko sa inyo pero napakadami pa po ng mga beaches dito sa Guimaras. So sa ngayon, yun lang muna. Kasi nga medyo hindi maganda yung kuha ng aking kamera. Baka nandito ka pa rin nanonood sa part ng video na ito, pakishare at pa-follow na rin po. Maraming salamat. Ingat po kayo. Bye-bye!